Hello guys, welcome back ulit sa channel. And pasensya na kayo, ngayon <laughs> ulit ako makakapag-upload ng video dahil sa ayun, busy. Guys, yung tutorial natin, magpapalit ako ngayon ng telescopic o yung fork oil seal natin. Kasi tumatagas na. Tsaka sumasagad na rin siya ngayon, so kailangan ko nang palitan ng oil seal para hindi na lumaki yung diferensya ng shock ko. Nga pala tayo mag-start, syempre intro muna ako. Ito nga pala guys, pakita ko sa inyo. Ito yung matagas. Bali yung isang shock lang naman. Ito lang yung papalit, ito lang yung may tagas ngayon. So paano nga pala natin malalaman na <clears throat> napalitin na yung oil seal natin sa shock o sa telescopic? Guys, mapapansin nyo, meron siyang sabi nga ay dalawang pamamaraan kung para malaman kung palitin na na oil seal. Ito guys, yung una, yung leaking. Pansin nyo, ayan o. Nagli-leak talaga siya. So dyan pa lang malalaman nyo na na palitin na siya. Then sunod ay yung knocking, yung sumasagad na siya. Then yung bounce niya guys ay lumalaki na rin yung clearance. So siguro dati yung bounce ng shock ko ganito lang. Ngayon lumaki na siya. So sumasagad na siya ngayon dun sa o kinakain niya na yung clearance na mas malaki kasi mas malawak na yung bounce niya kasi wala na siyang langis, nauubos na. Papansin nyo, nagpupurong langis na to kahit bagong linis siya. Pagka ginamit mo naman yung motor mo, and pag nag-bounce yung shock na yan, makikita mo nagli-leak talaga siya. Dito guys sa kabila wala naman. Yan, malinis. So papalitan ko na rin ng oil seal para parehas na silang bago. Pala yung mga kailangan natin. Yun. Guys, papansin nyo, 2T yung gagamitin ko. Ito kasi yung kaparehas ng fork oil. Wala akong fork oil. Ito yung mas maraming mabibilang kahit sa gasolina mabibilang. Okay din naman to guys. Matagal ko nang ginagamit yung 2T. 2T oil para dun sa telescopic. Then yung pamalit na oil seal. Replacement lang din to. Guys nga pala, ito, mapapansin nyo itong dust seal, hindi na ako magpapalit. Original pa rin to. 2006 model yung motor na to, pero ito original pa rin. Ayoko siyang palitan. Pangalawang palit ko na ng oil seal to, pero dati kasi pinalitan ko to. Ang problema yung napalit ko, Nakikita nyo nagka-crack to, lumulutong. So binalik ko pa rin tong original. Ngayon, plano ko din na talaga siya palitan. Buong buo pa naman talaga. Maganda pa siya kasi original pa. So hindi ko siya papalitan. Oil seal lang papalitan ko yung sa loob lang. Pero yung dust seal hindi ko na papalitan. Okay. Totoo na to. Start na natin. So tatanggalin ko muna ngayon yung gulong ko. So guys, oh, makikita nyo puro langis na siya. 1 week na rin siya since nung nag-leak siya. Ngayon ko lang kasi, so ngayon lang ako nagkaroon ng time para palitan siya. Second, tanggalin ko ngayon itong caliper ng disc brake. Sunod, tatanggalin ko yung kuha naman, bolt naman itong tapaludo natin. Next naman natin tatanggalin yung allen bolt dito sa ilalim. Ito guys, nandito sa ilalim yung allen nito. So gagamitin natin dito itong 8mm na allen.
Ayun nga guys, medyo may katigasan siya. So <laughs> gawan lang natin ng paraan. Yan. Unahin ko na dito sa kabila. Kasi medyo may katigasan yung... Ay. Gamit tayo mas malaki. Yeah. Medyo dumudulas siya. Ay, ano nangyari sa'yo? Yun nga guys, nakikita nyo sa video, medyo nahihirapan akong tanggalin tong isa. Ang problema pa, kung sino yung may sira yung oil seal, siya pa yung hindi ko matanggal yung bolt dito sa ilalim. Pagka pinipihit ko kasi guys, nagkukuhan siya eh. Para siyang loose na o parang nagpi-freewheeling na lang yung tornilyo dito. Nagdagdag na nga ako ng spring at saka ng adapter dito para sumikip to at tumigas para mapihit ko. Kasi ang nagko-control lang naman ng tornilyo rito ay yung spring dito at saka yung tubing na maliit. So yun lang yung nagtutulak para kumagat tong tornilyo rito. Ang nangyari nga, hindi ko matanggal-tanggal kasi ayun nga, nagpi-freewheeling lang siya. May naisip ako, di kasi ako nakagawa ng fabricated na Sabihin natin mga yung round bar, ayun ang gagawin kong pangpigil dito. So ngayon guys, hindi ko nga matanggal. So since naman natanggal ko tong isa, natatanggal tong isa, ito naman walang problema. Tsaka masama pa, <laughs> ito hindi to sira ang oil seal, pero kasi papalitan ko rin to ng oil seal. So ito na lang ang papalitan ko ng oil seal, papakita ko sa inyo. Dahil hindi ko talaga ito matanggal, gagawan ko pa ng paraan, magpapabricate pa ako ng round bar para dito. So ito na lang muna papakita ko paano ko ito papalitan ng oil seal. So yun nga guys ulit, ito gagamit tayo ng 8mm na allen wrench. So ito naman guys, natanggal ko na. Ayan. So guys, tanggal ko na yung allen. Ito siya. Then hugutin lang natin siya ngayon. Yan. So guys, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na ito lang, yung spring lang dito sa loob at saka yung maikling tube, yung nagpipigil. So pagka hindi niya kayang i-push to ng maayos, magpi-freewheeling lang to. So habang <laughs> niluluwagan mo, umiikot lang din tong pinagkakapitan ng tornilyo. Kasi ito yung tornilyo. Tapos yan, dito lang yan nakakabit. So habang niluluwagan mo siya, kung hindi makapag-push ng maayos yung spring, iikot lang siya ng iikot. Yan o, makikita nyo freewheeling siya. Ganyan. So gagawan ko na lang siya ng paraan, gagawa ko ng round bar. So ito na lang muna papakita ko ngayon. Ayun, kuha lang kayo ng flat screw. Ingatan nyo lang, kagaya nito, original pa to. So ito lang talagang gagamitin ko. Yan. Tusukin nyo lang siya dyan. Pero yung pagtusok nyo, ingat lang para hindi masira yung, malambot lang naman siya. Oh. Yan. Maangat na. Yan, tanggal ko na. Guys, makikita nyo, puro kalawang. So lalagyan lang natin ng konting langis yan ngayon. O kaya WD-40. So sprayan lang natin siya ng WD-40. So yun guys, dito pa rin natin magagamit yung flat screw. Makikita nyo parang may C-clamp dito, clamp siya para dito sa oil seal. May butas siyang maliit dito, and makikita nyo siwang. Angatin nyo lang siya.
Yun. Tanggal ko na yung clamp. Ito siya. Then, tanggalin naman natin tong oil seal ngayon. So, pwede ko na itong sirain. Although na hindi pa sa sira, ipapalitan din naman. Sisirain ko na rin. So, kailangan natin dito ng konting pwersa. So, syempre guys, yung pagpukpok nyo, make sure nyo lang na hindi naman matatamaan tong pinaka lagayan ng oil seal. Yun. Ito na siya guys, tanggal na. Tanggal na yung oil seal natin. Yun. Yun guys, punasan lang natin siya. Yan. Tanggalin lang natin yung mga kalakalawang. Yan. Baso. Ito yung sinasabi ko guys kanina. Di baling pukpukin nyo o tusukin nyo lang, pero huwag matatamaan tong pinagkakabitan ng oil seal. Kasi maglilik ulit yan. Guys, ito yung pamalit ko ng oil seal. Replacement lang siya. Ang mahalaga, original yung dazzle ko. Kasi yun yung nasa labas. So nagka-crack talaga yun. Pagka local lang. Ito naman bali pangalawang palit ko na. So huling palit ko nito 2011. Ganun. Ito guys siya. Kita nyo. Ito pala guys yung pagkakabit nito, yung direction. Ito nakalagay siya oh. May nakalagay dito sa taas, top. Ayan. Tsaka mapapansin mo naman dito iba yung shape nung kanya, nung pagka rubber niya, tsaka dito. Tsaka dito may nakasulat top kung nababasa niyo. Pero hindi hata. So kabit na natin. Ano lang gagawin?
So makikita nyo guys, meron ako ditong socket na 27. So pasok na pasok siya. So pwede ko siyang pukpukin. Yan. Kita nyo. So hanap na lang kayo. Kagaya nito, 27 na socket. Pasok na pasok dito sa mismong baso niya. So yun ang magandang panggamit ko rito. Pambalik. Ayan. Baon lang natin siya. So yun guys, nakita natin. Napakalinis ng pagkakabit. Kasi pasok na pasok mismo yung socket na 27 dito. Ayan. Kaya lapat na lapat eh kaya nga. So pwede natin ibalik yung clamp. Tinanggal natin kanina. Ito siya. Yung pagbabalik naman ito eh, <laughs> sabi nga mas hamak na mas madali. Yan. So yun guys, naibalik ko na. So spray lang natin ng WD-40. Yan. Kasi medyo kinalawang na yung clamp. Then pwede na natin itong ibalik tong dust seal. So hindi ko pinapalitan to dahil original <laughs> kasi to. Kita mo naman. Nagpalit na ako dati nito. Binalik ko nga kasi nagka-crack yung replacement. So ito hanggang ngayon buhay pa rin. Yan. So ito na guys, pwede na natin siyang ibalik. So, ito nga pala guys, baka makalimutan nyo. Ito yung pinaka, parang di ko malaman kung bushing washer yata tawag dito. Kayo na lang bahala. Pero ito guys, dito yan. Tapos isusuot na natin to ngayon. Ayan. Dahil sa nawala na yung grasa niya, ay grasa yung langis niya. So nalalaglag na talaga siya. So hayaan nyo lang. At papasok din naman yan mamaya. O, yan. Yan guys.
Balik naman natin to ngayon, itong bolt. So yung guys, higpitan ko na lang siya mamaya. Napakamalas ko at <laughs> hindi ko matanggal tong isa kung sino pa yung may leak o yung may sira. So yung pa di ko matanggal. So gagawa muna ako ng round bar na pampigil dito sa pinagkakabitan ng tornilyo para maluwagan ko siya rito. So yun lang guys, at least naipakita ko sa inyo paano magpalit ng oil seal. Kayang-kaya lang natin. Yun lang guys, and salamat sa panunood. At saka dun sa hindi pa nagsasubscribe, pa-subscribe na rin kayo. Guys, hanggang sa susunod na video, kita-kita tayo. Gagawan ko lang ng paraan to. Bye-bye.